Ine, good morning, good morning. Shout out di diba, sir ko? Dahito ini, iti kan kan ti marigrigat na iyo. Hmm. Cabbage na ditlog na, ingisa. Kaya dahito ini, oh. Kubos. Hmm. Nakaduwa ako. Kaya dahito ini, ada pala na nga ako ah. Uh, Kanya na gana dahito. Chase. Hmm. Kaya dahito ini, mm. itchay. Oh. Oh. Mm, shout out dito ba sir ko? Shakat Marigriga. So da ito lang ti kwa connect ita. Dato ni eh, Basar, di kang kanik na eh. Oh. Yes, so, Dato iti kanin iti marigrigat. Hmm. palamanak ti kwa eh. Yung gisak na cabbage na eh. Nikekate itlog. Hmm. Hmm. Oh. So ikak ti kwan eh sa ikak iti ah uh, chase mm sa ikas jay ko ni aw mm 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 Dabi. mm sa igupak iti kwanay. eh iti tabawal kanyak iti kwan kape uh, day o daytoy na eh chay mmm mm. kasoy lang itibyag, iti ti marigrigat iso shout out di baser ko mmm so kakabsat thanks for watching kinigibaser ko shout out kanyang mo sana mabuyam na <laughs>